Ba, na kayang mga motor mga kadilag ay papaligsahan na. Nare-ready na para sa pagsalubong. So yan, halo-haluin laang mga kadilag ang buko salad. So yan mga kadilag, at ito na po yung aming prosperity bowl na ginawa. Ayan, tapos na po siya. Tapos ito naman po yung mga prutas, nakahain na din po mga kadilag. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay magtitimpla po ako ng buko salad at isa po yun sa pagsasaluhan namin sa media noche mga kadilag. So bali, magsisimula na po akong magtimpla. Ayan po mga kadilag, at nakaredy na po yung mga ingredients na gagamitin ko po sa pagtitimpla ng buko salad. Kung noong Pasko mga kadilag ay macaroni salad, ay ngayon po ay buko salad ang amin pong gagawin. So bali, 1 kilo lang itong buko. At ito pong buko mga kadilag ay in-order ni Mama. So yan, si Mama din po ang bumili ng mga ingredients na gagamitin po natin sa paggawa ng salad. Ayan po mga kadilag, at ito po ay akin ang bubuksan. Ito pong mga nasa lata. Katulad po na itong today's mixed fruit, tsaka po gatas. At nahiwa ko na po itong cheese. Tapos po ay nabuksan ko na din itong mga lata. Bali, tatanggalin ko po yung sabaw po na itong mixed fruit mga kadilag. Ayan mga kadilag, at natanggal ko na po yung sabaw. Sisimula na po akong magtimpla ng salad. Bali, ang una ko pong ilalagay itong today's. So yan, dito ko po titimplahin sa lagayan para diretsyo na. Ba, madami din pala yun. At ang sunod ko pong ilalagay mga kadilag ay itong buko. Bali, ito pong buko na binili ni Mama ay 1 kilo. Ayan mga kadilag. Ba, madami nang nag-tatry ng kanilang mga turutot.
Pagkatapos po mga kadilag ay ilalagay ko na po itong cheese na akin pong hiniwa kanina mga kadilag. So yan. Puno naman. Pero mahahalo pa naman mga kadilag. Pagkatapos po na yan mga kadilag ay ilalagay ko na din po itong condensed milk. Bali ito po ay isang malaki. Yan, ibuhos na po natin mga kadilag.
Sabi ni Ricardo, sabihin mo kay Alma, huwag siyang mag-alala. Pahinga naman niya ngayon. Pagdating niya ng Maynila,
Ayan mga kadilag, lalagyan din po natin ng Nestle cream. So ibubuhos ko na po. Oh, nabuo na pala ito mama.
Hindi may sarap pa eh.
So ito po ay pampa-creamy.
Yung isa yun?
Oh. Ng atin pong salad. Yung isa mama ay pang carbonara. Akin pong sisimutin mga kadilag at sayang. Ayan po mga kadilag at ngayon po ay hahaluin na. Ito pong buko salad. So yan. So ngayon na lang po ulit kami nagbuko salad mga kadilag. Kalipas ang ilang New Year, laging ang tinitimpla ni mama ay macaroni. Tsaka kami mga kadilag ay wala talagang niyugan. Kaya ang buko ay kumbaga bibilhin pa. Ngayon na yan, bumili si mama, umorder. Haluin lang po ng haluin mga kadilag. Kasya naman pala dito sa lagayan. Saktong-sakto. Ba. Na kayang mga motor mga kadilag ay papaligsahan na. Nire-ready na para sa pagsalubong. So yan, halu-haluin laang mga kadilag ang buko salad. Pagkatapos haluin mga kadilag ay ito po ilalagay sa ref. Pero titikman muna. Papatikman ko kay mama.
Ano mama? Okay na?
Okay na.
Sarap.
Masarap.
Lalagay ko na po sa ref para lumamig. Ayan po mga kadilag. Dahil okay na po yung buko salad ay ilalagay ko na po ito sa ref para lumamig po mga kadilag. Ako po ay naglagay din pala dito sa salad cup ng salad. At dahil ito ilalagay ko sa freezer para mamaya ay tumigas. Dahil kapag dito ay ito hindi magkakasya po sa freezer. So yan, maglalagay po ako na ito sa freezer mga kadilag. So yan mga kadilag, ako po ay medyo magpapahinga laang po at maliligo. Pagkatapos po pupunta po ulit ako sa bayan dahil ako po ay may bibilhin pa yun pong pinapabili pa ni Mamang iba. At saka ako gagawa mamaya mga kadilag ng prosperity bowl. Ayan po mga kadilag at tapos na po akong maligo at by di po si Kagwapo lang. Bali siya po ay papunta din po ng Infanta. Ayan, at nandito na po kami sa bayan mga kadilag. Dumaan din po kami dito sa bilihan ng cake sa breadery.
Yan ang maganda.
Oo.
May cheers to 2025.
Kaya bumili din ako ng cake at request nung tatlo.
Ayun.
<laughs> Nasa Nakar na po kami mga kadilag at dumaan po muna kami dito kala Kagwapo lang. Dahil yung kanyang tinapay na binili ay idinaan din po dito. Ayan, at si Kagwapo lang ay by dinaan na po yung kanyang tinapay na binili.
Si nanay nagpakalamay.
Oo.
Ang sa ibang lugar ang tawag dito ay hinalo.
Oo.
Ayaw kami bibigay sa iyo. Ayun na ilagay sa.
Wow!
Wala ta kami makitang ano Tupperware. Oh.
Thank you.
Welcome.
Ay, naalala ko si Nanay Nancy.
<laughs>
Mahilig din yun sa ganito. Si Nanay lagi nagpapakalamay sa amin.
Ganyan.
<laughs> Thank you, Kagwapo lang.
Thank you. Si Chula pala may bibigay sa iyo.
Na?
Yung parang pasingaw sa bongbong.
Ay, oo.
Ay kaya sila parang maliligo pa. Ay maigi pa, dalhin na muna natin, binili natin na cake.
Oo. Oo nga. At saka gagawa pa ako ng prosperity bowl.
At baka biglang umulan. Bowl, ayan, sige.
Oo.
Tayo.
Wow! Naka-display na din po ang kanilang mga fruits.
Yung fruits, meron na.
<laughs>
<laughs> Bumili rin tayo na ito.
Wow!
Kasi mamaya ako magpapaluto naman ng spaghetti.
Oo.
At para may panghanda na kasi hub, meron din.
Oo.
Also, expectation.
Ano, tara na muna.
<laughs> Ay sa akin, puro.
<laughs> Reality.
<laughs> Puro, eh, baka naman yung banahalay niya, nakalaway, kanin.
<laughs> Ay, bakit ito'y parang may ano na, <laughs> nalagas.
May lawin ka sa atin. Talagas naman.
Na-advance naman.
Na-scam. Yan ay maganda sa picture ay. Nung dumating ay ganun ano. <laughs> So kami muna mga kadilag ay uuwi.
Ay, uuwi. At gagawa pa ng ano.
At si Chula ay mamaya pa daw alas 6. So babalik na lang po kami.
Oo. Ayan mga kadilag, at bali nandito na po ako sa bahay. At gagawa na po ako ng prosperity bowl mga kadilag. At bali nakaredy na po yung mga materials na gagamitin natin sa paggawa po ng prosperity bowl. So ito na po yung bowl. Yan po ay puti at babasagin. So ang una po nating lalagay ay yung cotton. Yan daw po ay, ano yun, kagwapo lang?
Para makaaluwan.
Sign alwan.
Kaya maluwag.
Para maluwag. Para magaan din siguro. Ano siya, yung magaan, soft.
Magaan.
Tapos ang next ay bigas. Lalagyan po natin ng bigas mga kadilag.
White rice po dapat mga kadilag.
Opo. Akin mo na nga iusog dito. Ayan. Ba na may tugtugan na sa kabila. So yan mga kadilag. Ang prosperity bowl naman ay kuwan. Kumbaga ito yung mga pampaswerte daw, ganayon, honey. Pero hindi naman masamang sumunod. Pero ang totoo, sa totoong buhay, nasa sa atin talaga kung paano tayo suswertehin.
Yan.
Ayan. Tapos, ang isusunod nating ilagay ay itlog, mga kadilag. Bali, ito ay 12 pieces eggs. So, ito po ay galing sa farm na pinagtatrabahuhan ni Papa. So, si Papa, mga kadilag, ngayon ay doon po mag-New Year sa trabaho. Bali, ang ganayon, ang sitwasyon palagi ni Papa. Kumbaga, sa holiday season, hindi siya pares nakakauwi. Kumbaga, isa lang yung pipiliin. Ayan mga kadilag, at kasya at kinaya ang mga itlog. <laughs> So naghanap kami ng mga medyo maliliit. Tapos ayan, ito ang ilalagay natin kasunod mga kadilag, ang ating gold candy coin. Gawa ng, oh, may gold, ayan eh.
12 rin.
So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oops. Dalawa pa. So, hindi naman po mga kadilag masamang maniwala o gayahin ng mga pampaswerte na sinasabi. Pero yun talaga, gaya ng sabi ko, nasa sa atin po yun, nasa sa tao kung paano gagawin ang kanyang swerte.
Next natin ay yung bills. So ako'y hiram muna mga kadilag kay mama. So yan mga kadilag, at ngayon naman po ay ako'y nagkakat na ng ribbon. At yung bills na ilalagay natin ay binigay na din ni mama. Bali yun ay 12 din, 12 na bills. Ayan mga kadilag. Ating ipo-fold. Yun. May isa. Baka naman mama mapahigpit ay yung 1,000 mo eh.
<chuckles>
<laughs> Mapahigpit na din. So yan po. Tatali ang mga kadilag na ganayan ah. Ititisik na natin dito. Dito din han, sa pagitan po baga mama? 1, 2. Ayan, nakakadalawa na tayo. Aba, pwede ba itong bago?
Oo, basta bill. Blue bill.
Hindi, ibig sabihin ko pwede ba itong paikutin?
Oo, 'wag laang mawala ang ano.
Hindi ba ito yung sensitive?
Hindi.
Sa bagay, hindi naman siya ginaganon.
'Wag lang lulukutin.
Ayun, papalitan ko. Ay, po, ubo.
Mm.
<laughs> Iba, madaming pamalit. So, yan. Tatlo. Tatlo, mga kadilag. So, yan mga kadilag. Bali, tapos na po namin gawin. Yun po aming prosperity bowl. At bilang panghuling ilalagay, ay ilalagay na natin itong prutas sa gitna. So, yan. Sama-sama na sila diyan. Tapos ay, meron pa palang ampaw, honey.
Mm.
Ito ay lalagyan din ng bills, mga kadilag. Bali, tatlong ampaw po ang ilalagay. So, yan mga kadilag. At ito na po yung aming prosperity bowl na ginawa. Ayan, tapos na po siya. Tapos ay ito naman po yung mga prutas. Nakahain na din po mga kadilag. Yan yung mga bilog-bilog.
Yeah.
Ayan po, at nandito naman po ulit kami sa Anuling.
Mm.
Bali, sila Ate Chula ay naririto at binigyan tayo ng pasingaw.
Wow, thank you, Ate Chula.
Thank you, Ate Chula.
Welcome.
Thank you din kay Ate Seth.
Para talagang dapat ay pagbagong taon yung mga malalagkit para malagkit din at
Ayo.
Dumikit daw ang swerte.
madikit ang swerte.
Wow.
Dinikit daw ang Kuya Ervin sa iyo.
<laughs>
<laughs>
Dito ka dumikit, oh, Kuya Ervin.
Ayun. Tapos ay mamaya ay bawal daw ang dark color tatay. So wag po yan.
Magpapalit din ako. Ito kay naka-black.
Dapat ay
Dapat ay ano pala.
Light daw.
ay light o kaya naman ay yung si
Light.
Mismong,
ate ngayon kanina pa suot umaga ay oo, yan.
Ay, okay. Ay, maroon pala ito, ni maroon. May bilog-bilog dapat.
Oh, may bilog-bilog din.
Oo. Oh.
Kami naman po ay, ako po uuwi na din muna.
Oo.
At ako'y magluluto pa.
Mamaya na. Tapos ay mamaya Kadilag ay dito, di noche, medianoche.
Oo.
Tapos ay may mga parang may mga motor show <laughs> mamaya dito. Ay ako magpapahupa, baka ako'y mga alauna bumalik sa inyo, ha?
Oo. Ah, sige. Okay lang. Oo, sige.
Oo. Sige.